Good morning mga amigo. Today is another day. Another day is today.
Gunggong! Barinig kita sa...
Day 2 ng aming paglalayag punta sa Pacific. Nasa layong 144 nautical miles ang aming tatakbuhin mula dito sa area na to, sa aming location ngayon, papunta doon sa ating fishing ground. Kulang-kulang, nasa mga 200 kilometers pa. So mga 33 hours pa mga amigo ang aming tatakbuhin. Kasi yung speed namin 5 nautical miles per hour ang aming takbo. So medyo mabagal mga amigo, no? Unlike sa pagpauwi na mabilis. Natakbo kami ng 7 to 8 nautical miles per hour. Right, good morning sa inyo lahat. Bago mag-umpisa itong vlog na ito mga amigo, pasasalamat muna sa inyo lahat. Sa mga solid kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers. Yan, sa inyong lahat, good morning. Lalo't higit sa ating mahal na Panginoon sa pagbibigay lagi ng malakas na pangangatawan upang magampanan ang mga gawain sa araw-araw. Yan, samahan niyo ako mga amigo hanggang sa dulo ng aking video. Update-update lang muna tayo ngayon dahil wala pa tayo sa ating fishing ground. Wala pa tayong fishing adventure. Hopefully ngayong laot na ito mga amigo ay makagawa tayo ng mga magandang adventure, no? Sana kakain yung mga big tuna. At sana makahuli tayo ng black marlin. <laughs> Meron kaming challenge si Burluloy na kapag nakahuli ako ng black marlin ay bawat isang pirasong black marlin meron siyang short na 6 packet. <laughs> Yan. Sana makahuli tayo para Burluloy maka short. At syempre maka-income din tayo, no? Namimiss natin magbirada ng black marlin mga amigo, kaya yun. Yung mga fishing gear ko handa na sa service. Yan, nilagay ko na doon. Ang service natin. Mula sa pinakabungad, pangalawa yung service natin. Nandiyan na yung mga ano natin amigo, fishing gear. Weather check tayo mga amigo. Kalmada lang dagat dito. Hindi tulad nung pag-alis natin kahapon, medyo maanlog. Ngayon, banayad lang. Yan. Maganda ang panahon. Walang nagbabadyang masamang panahon, no? Kaya Oscar Kilo yung ano namin, navigation papunta sa laot. Sana ganun lang pag dating sa fishing ground para maibuntog namin ng maganda yung maayos yung ano, yung aming private na buyang ibubuntog uli. Ito. Wala siya pangalan. Wala pang pangalan amigo kasi hindi nalagyan ng pangalan sa tabi. Basa na pati, oh. Baka wala na lang pangalan yan. Wala munang <laughs> pangalan.
Yan. Time check, 6 ng umaga. At yun, good morning sa inyong lahat. Nakapagkape na ba kayo? Ako amigo, wala pa. <laughs> Hindi pa tayo nakapagkape. Katatapos ko lang mag-edit ng aking video kahapon. Kaya yan. Punta tayo sa baba amigo, makikigulo tayo doon sa baba. Nandun yung mga kasama natin. Turno kasi ni Burloy ngayon kay Oliver. At mamayang hapon ay turno ni Burloy din sa akin. Dahil dalawang tinurnuhan ni Burloy. So swerte si Burloy mga amigo dahil sa isang laot, dalawang saingan lang ang service na tinuturnohan niya, kaya swerte siya sa turno. <laughs> Kasi ano, nagbabayad kami ng 500. Sa akin 500 ang binigay ko kay Burloy bawat doong, no. Ibig sabihin sa isang turno ay 250 ang bayad niya. So ngayon tingnan natin kung anong niluto niya. Tara, let's go. Kung sulit ba sa ano amigo, sa 250 ang bayad. <laughs> Kikigulo tayo. Ano luto yan, Loy?
Ano, gulay.
Lutong asuyaw? Ah, gulay. Boss mo yan lahat?
Oo, ubos ko ito lahat. Bahala pa mamay.
Anong lahok niyan? Manok?
Dinaboy.
<laughs>
Baboy.
Luto niya man ang manok. Pero pagkaluto niya, binaboy. Pambihirang luto yan. Busy sila ito, nagagawa silang kitang. Bagong ano ni Oliver Migo, fishing gear.
Bagong tuklas ito, amigo.
Ano to, Ber? Bangsi? Bangsi to.
Ulan,
<laughs> Tingnan ko lang.
Amigo, yan, bangsi kinuwan ka.
Ha? Kanin, check. Pang restaurant ng luto ba? Pambihira oh. Ang ulam namin ni Burloy ngayon ay ano?
Pinakbit.
Pinakbit.
Akala ko binaboy.
Aloy, ayos kaya ang bayad natin ito? Mamaya, turo na natin oh. Anong lutuin natin mamaya?
Ha?
Anong lutuin mamaya? Si!
Katangon.
Tangon. Sana tangoy.
Lakay binaboy. Manok.
Manok. Ah, ito pala oh. Yan, sarap ng ulam namin ngayon oh. Baboy, sinangkot sa mga loy.
Oo. Pinakulang ko yan.
Nakuluan mo na yan. Di mo lagyan asin muna.
Hindi. Hindi na.
Tinimpla mo muna sana.
Hindi na.
Para manutsod yung asin.
Ayun.
At saka
Tuyo. Tuyo lalagay ko dyan, tuyo.
tuyo.
Si Brulo, migo, pag ganyan-ganyan lang, pero masarap ang luto yan. Nasa ngipin kasi niya isa ang pinakamasarap dyan. <laughs>
Hindi.
Eh, si mong luto natin yan ha. Lugi tayo sa 500 nito ba? 500 na naman, Bruloy. Ay, Bruloy. Dalawang turno ka lang ba, no? Ay, sa'yo, no?
Ha?
Yung usapan natin, ha?
Oo.
Ano ba yung usapan natin?
Pag limang bigho,
Kahit isa lang.
may short ako sa isang brief. <laughs> Sa packet.
Yung may bulsa. Yung may bulsa.
<laughs>
<laughs> Yung may bulsa.
Oo, yung may bulsa. Sa isang packet, saka isang damit daw. Di ba wala pa natin?
Oo. Wala damit, short lang. Ah, sige, samahan natin damit.
Sige, sige. Eh, sabi ikaw nagsabi.
Wala akong sinabi, short kasi yun eh.
Ah, sige, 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 short lang, isang packet lang.
<laughs>
Pag dalawang bigo, isang damit, isang brief. Sige na.
Ah, sige.
Oo.
Pag tatlo, dalawang short.
Oo.
<laughs>
Hindi man.
Lutuin mo na lang masarap yung ano natin, pastilan. Lah, dami yan, Loy ba?
Ha? Hindi na.
Sa karne pa lang daw, marami na. Tapos ito pa, oh. No? Ito nga po pala yung basura namin, migo. Pag uwi ay puno ito. Daming basura namin ay. Ay, lutuin ng Bruloy. Wow, sarap! Tulungan kita, Loy. Oh, di ba? Pag ang nagluto, migo, nakangisi lagi, masarap yan.
No.
Tulad mo, Bruloy, lagi nakangisi yan, di masarap ang luto niyan. Pero may oras yan ang bugnutin yan. Kaya hindi masarap ang luto.
Ayo.
No? Eh, kangilngig, karne na po. <laughs>
May gulay na kapoy, wala mang gulay kapoy.
Ah, sige.
Timpla mo para tayo.
Duha ka doon sa baro.
Mamaya na. Ay, bukas na.
Bukas na. Kape muna tayo, amigo. Kape. Kape tayo, mga amigo. Grabe baso ni Bruloy, amigo. Arenola. Hayop. Dalawang gatas yan. Dalawang gatas ang laman.
Arilolo.
Arenola ang baso.
Arilolo.
Palakihan pala ito ng baso. Oh. Kaya yung baso mo, Loy. Oh. Kano bili mo yan?
50, 42.
Ha?
42.
Bah, mura lang ano eh.
Yung sa ano yan, sa...
Angela? Angela? Nag-shopping kayo doon?
Tagal na yan, yung parang di ko pa yung ano,
Ah, nakaraan.
Sabi kami nila bro, sa isang sala.
Tagal na pala yan.
Wala.
Tagal, ba't ngayon ko lang nakita yan?
Hindi kami nilalabas. Ilang beses na lalo ko na hindi mo nakita.
Oh.
Tinatago ko lang sa bangor.
Arenula ng lula mo yan eh.
Kung tingnan meron din ganito, malaki din.
<laughs> Ito migo, bago pa tong kitang natin. Dagdagan na natin to. Ito yung nalagot ng big eye. Kung naalala nyo, yung nakahuli si Bululoy ng Black Marlin. Ito yun, oh. Ito yung natira. So bago pa to. Ayan, oh, wala pang kalawang. Dagdagan na natin ng biwas para makumpleto siya. Alright. May bakas pa ng mga ano. Tara. Gawa tayo ng kitang mga amigo. Wala, bukas no eh. Mo ni?
Dili oy.
Bukas lagi.
Tukog pa ba sana?
Lawrence man siguro.
Oh, biyaan naman ang magi kuha siguro ko na toothbrush ng tukog.
Lawrence na siguro.
Wala, mingon na pagbalik oy, sa gibuksan ang po na akong
<laughs> Kuya lang pag mayo na. Unsa magisarado man to nga. Ibuksan gina ko to. <laughs>
mga lisod.
Open na nating lagayan ng gamit.
Lalagay ko lang sa ilalim. Parang literal matimbol lang.
Tayo ay magagawa lang ng ilang pirasong kitang mga amigo.
Banda rin dito?
Actually,
Kaya muna.
gawa na pala ako kahapon. Ito ay dagdag na lang sa ating mga fishing gear. Kung sakali man ay meron tayong pang ano, amigo. Ito yung ginawa ko. Ayan. Bali 30 piraso lang na hook. Yan. Meron siyang bulik. Bulik na hindi na babalik ngi. Ito naman. Kaiba silang kulay. Meron kasing ano mga isda, mga naghanap ng ibang kulay. Ito yung dagdag natin sa kulang. Kulang natin. Yan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Okay, gawa na tayo amigo. Tingnan natin sa microscope. Ah, ito. Itong pula amigo. Itong pula.
Di mo na mga tao yan siya.
Itong pula. Mamaya-maya kakain na kami ng agahan. At habang hindi pa, umpisa muna natin gumawa ng ilang piraso para hindi masayang ang araw natin. Alright? Yan.
Alam mo na mabait si Dante. Ugali ni Dante ba? Pag gusto niya, gusto niya. Susunod. Utos, kailangan susunod. Susunod. Hindi ka dapat maano. Ito na rin Dante. Puro mga bata. Kami. Mga kami, kami lang. Sila sa NSP, gala-gala lang sila doon. Ito,
Ganito lang karami. Grabe, migo, matagal magawa ng palangre. Lo! Tay, nalagap. Ano yun?
Ano yun?
Lagapak.
Sa makina yun?
Lo! Lagapak. Ano kaya yun? Kaya yung lagapak, migo. Sa makina.
Ulo lang ba ata?
Bakit kaya? Tingnan natin, migo. Kiusyoso tayo doon. Anong nangyari doon? Tara. Ganyan na. Nagkaisa na tayo. Maya na to. Ayan, migo, punta naman tayo doon sa ilalim. Yan lang yan. Tara. Natin anong nangyari doon. Lagutok sa ilalim. Lagapak.
Ano yun?
Doon. Ano ito na boy?
Ha? Sa unahan?
May tumunog eh. Ha? May tumunog man. Yung ano, tingnan mo muna. Yung saan? May tumunog eh.
Baka may sumayad lang na, no?
Ha?
Ha?
Doon yun na yun. Doon ko na pinakinggan na. Doon eh.
Ha?
Doon yung bandang unahan.
Wala naman.
Bye-bye. Kanina may tumunog eh.
Wala naman ah.
Kaya, pagkarad
Naman.
Ano ba?
Ha? Wala naman. Ha?
Wala. Wala na ngayon. Tumunog ako sa barko lang ah. Wala pang nagaya ng tornilyo.
Ah, grabe pang pistahan niya na yun. Dala na yung tanghalian, Loy.
Wala na. Eh, gusto nila gulay ah. Di.
Gulay, sarap na yung gulay. Sarap ng gulay.
Oo, ito talaga gulay. Ito yung gulay.
Oh, gulay, sarap yung gulay.
Kaya nga.
Oh. Ubos yan ngayon.
Hello? Pasok. Nakape ka?
Wala na. Wala man.
Kanina pagbukas, doon ko na titignan kanina, banda doon.
Wala na nga. Wala amigo. Wala na. Yung lagitik.
Sabi ni Kapitan Migo na kailangan lang daw yung barbula, kaya lumagitik kami. Gumaganti ka. Ayos na yung takbo. Kunting lagitik lang kanina sa makina. Nawala na. Sabi niya na kailangan lang daw ng ano, ang barbula. Alright, tuloy tayo sa paggawa ng kitang. Tuloy tayo, tuloy. Tuloy tayo sa ating gagawin.
Dong!
Uy!
Tara na!
Ha?
Woo!
Kain na tayo.
Woo! Tara na!
Sige, sige, sige. Kain na daw.
Tsak, burit.
Makakita paminta ba para pag may pabritas, pamintahan.
Pagani ka, putol na. Pagani ko, naputol na sibol.
Paminta rito.
Kain na tayo, kain.
Ah, tayo tayo.
Kain na tayo, kain. Lo. <laughs> Kain, kain.
Uy, abi na ako. Order na nagsundan. Bawal may iban di ay.
Ah, akala ko wala mang nagagawan.
Parang walang gana yung mga tagauli ah.
<laughs> Gulay na sa akin eh, gulay. Siyempre tapos na yung karne ay. Gulay lang. Yay, taba. Grabe luto burloy oh. Kalabasa lang sa akin. Kalabasa. Okay, tama na. Uy, Binits, kaya na Binits. Kaya na ba? <laughs> Kaya muna kami mga amigo. Ito yung ulam namin oh. Ah, luto ni Burlasoy, Burluloy. Alright, ngain tayo. Ay! Na!
5 minutes later.
Amigo, naghanda na si Oliver Fishing Vlog sa kanyang mga pataw. Ito yung inaasahan niyang pata, amigo. Oh. Idol, idol. Yan, mga ka-idol. Baka naman. <laughs>
Ay, do.
Gumayos ang pataw, eh, bugat pa jud. Meron pala mga pataw sa Shopee, no? Pula. Pero hindi lang alam kung anong size na malaki. Kasi pag minsan maliit ang ma-deliver na, sayang. Pero mga pula eh, gusto kong orderin yung pula. Gawa kong pula.
2 hours later.
Yun mga amigo, natapos na tayo sa isang box at kalahati. Ito. Bali ito ay 50 piraso. Mahigit. Yan. Na tayong pangreserba. At ito pa. Yan.
Ito rin, isang gayakan nito, isang kitangan. Kulay pula. Ito naman sky blue, may halong violet. Pula na may halong blue. Pink, orange. Ito ay pangdagdag lang natin doon migo sa naputol para makumpleto uli. Alright, kabit pa tayo. 4 na oras na paggagawa ng kitang mga amigo, tapos na tayo. Kasama to. Yan. Alright. Time check, alas mag alas 12 na at oras na naman tingkain. <laughs> Nagsinya sa yung kusinero. Ay, ito, kusinero. Oh. Yan ang amigo. Nasa layong 120 nautical miles pa kami. At ilang oras pa, sa mga 20 hours mahigit na pananakbo ay nandun na tayo sa area, no. So yun lang muna, update natin ngayon, no. Nagawa lang tayo ng kitang at in-update ko lang kayo kung saan na kami mga amigo. Nasa layong ano pa tayo, 100 mahigit nautical miles galing sa tabi. Simula ng pag-alis natin kahapon. Alright. Nabibilad yung mga kasama natin. <laughs> Dahil good morning pa naman ngayon, kaya good morning sa inyong lahat. Salamat sa inyong lahat mga amigo. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Hindi ko man kayo maisa-isang mai-shout out ay lubos akong nagpapasalamat sa inyong solid suporta kay Migo Dodz Fishing Adventure. Alright. Yan o. Kargadong kargado. Ay lantap lang mga amigo, kaya hindi ganong namamasa ang dagat dito sa mother boat. Medyo maraming ano, mga gamit na sa gilid kasi yan yung mga lubid pang buntog, pang ano sa buya at itong mga bato. Ayan. So yan mga amigo, yun lang muna for today's video, no. Sa inyong lahat, good morning. Salamat na marami sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video. Sa mga solid kong supporters, subscriber, at sa mga silent viewers, sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Magandang umaga sa inyong lahat. Salamat ng marami sa inyong suporta mga amigo. Until next video, hanggang dito lang tong video na to. Update tayo sa next video mga amigo. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mong tanan. Bye bye.